Ganito kami mag-impake guys. Ayan, magtuwad-tuwad. <laughs> Walang pakialam. <laughs> Ayan, ang daming abubot. Nakakapagod na mag-packing sa mga gamit.
Lang isa. Mura na. Hello guys! Welcome to my vlog. Ayan, impake time ang Ponyang.
Vlog pala. Kala ko nag-ano lang. Kunwari lang. Totoo pala.
Ayan, eh, ano, iuna na lang yung gamit pa uwi. Susunod na lang ako guys.
Eto, sa daming gamit na hindi ko na naisusuot, kaya inimpake ko na papunta, iuwi ko na sa Pilipinas. Kasi sayang din, at least doon sa Pilipinas, ayan, maibigay ko sa mga kapatid ko yung hindi ko magagamit. Kasi nga yung iba is maliit. Eh, medyo chubby-chubby na tayo. Kaya ayan po, tinutulungan po ako ng beshi ko na si Cheryl. Thank you po. Ayan, O F W lang makarelate nito na mag-impake.
Tamak-tamakan. Tamak-tamakan nato para daghan masulod.
Ganito ang sikreto guys na mag-impake ng box para lahat mapasok. Isuksok, isuksok talaga sa gilid, i-stretch mo yung box para marami ang maipasok. Hindi ka lugi sa ano mo, bayad ng box mo kasi ang mahal. <laughs> Kaya ayan lang, wise lang. Ayan, yan ang sikreto. Alam yan ng mga O F W dito sa Hong Kong, paano mag-impake para magkasya lahat yung mga gamit at makasave din. At saka may mga sikreto dyan na nilalagyan ng mga yung kumot, yung sa gilid para in case na uulan, maano kasi masira yung box natin. Kaya safe siya, hindi lalabas yung mga laman sa loob kasi nga may kumot siya nakabalot. Kaya yan talaga ang ginagawa namin pag mag-impake. Nilalagyan sa loob muna ng mga kumot bago maglagay ng mga gamit. Ayan po, busy-busy, che-che, ayan, sa kaka. Ayan ang mga gamit niya kasi ang dami. Sayang naman kasi na na-stock lang dito sa bahay. Hindi maisusuot. Eh, marami pang ni, nangangailangan nitong damit na ito. Kaya ayan, inimpake ko na para save na rin, hindi lugi sa babayaran sa box. Kaya yung mga hindi nagamit na mga damit, ipadala na sa Pinas at ipamimigay.
Ayan po. Yan, na, napaapakan na. <laughs> Pakapakan para magano siya, yung mag, magliit, para magdasok. Hindi ako alam kung ano yung Tagalog. Kaya ayan, ayan, paspasan na kasi gutom na ako niyan, gutom na kami. Kaya binilisan namin mag-impake para pagkatapos makapagpahinga. Ayan po, ayan. Kasi marami kasing balde, kaya ayan po, hindi agad na ipapasok. Yung mga babasagin ay yung sa gitna ilalagay. Yung mga damit is sa gilid. Para safety yung mga babasagin na gamit, dapat ipaano talaga siya sa gitna. Dapat talaga pag mag-impake kayo, yung sa first na ilalagay nyo is yung mga soft, yung mga damit. Yun. Ayan. Dami kong mga damit na pinapadala. Tapos yung iba rin binibigay ng amo. Sayang naman na itatapon yung iba hindi pa nasusuot niya. Kaya kinukuha ko na, yun pa ang bibilhin mo. At least magagamit at maibigay ko sa mga kapatid ko. Kasi nga yung size naman ng mga bigay ni amo, yung iba is malalaki, ay ang liit ko naman. Hindi ko mai, ano, maisuot. At yan, ito ang bigat. Ayan, sayang yung tro, yung ano yun, yung luggage na Hello Kitty pa yan, na matibay pa sa alaga ko. Kaya binigay ni amo, kaya kinuha ko na kaysa itapon kasi magagamit yan sa Pilipinas. Ayan, ang bigat-bigat. Oh, di safe na rin yung mga mabasag nilagay ko sa loob para hindi, para safe yung gamit. Kaya ayan, ang bigat-bigat na may sa loob din para hindi masayang yung space.
Pero basta mahala. Wala, wala ko kakita pero Ano twenty-eight years old pa, dalaga pa si Dalaga? Wala ko kakbalita, ana. Ayan na guys.
Ayan, while nagpapack din sa mga gamit, nagchismis-chismis din, nagmarites. <laughs> Nagmarites din. Ayan na, nagtuwad-tuwad na si Cheche. Walang pakialam. Kung makita ba yung mga singit na yan. Kasi nag-concentrate na sa pag-iimpake ng mga gamit para maayos ang pagkalagay. Kaya ayan. Buti may tagabigay ako. Tapos ako, ayan, na-arrange ko sa loob ng mga gamit. Kaya ayan po, ayan, tuwad-tuwad time. At saka ano pa yan, kabukaka pala ako dyan. <laughs> Walang pakialam. <laughs> Basta maimpake lang yung mga gamit. Ay, sus! Ayan, Marimar, ayan, Diyos ko, ayan ang buhay, buhay O F W. Ayan, maraming abubot na mga naipon. Imagine sa five years ko namang hindi nakauwi. Kaya mag-i-stock talaga ang mga gamit na ipon. Kaya this time, ayan, may time na mag-impake. Kaya at least lahat ng mga gamit na ipasok, hindi sa, para sa hindi masayang yung bayad, ang mahal pa naman. Kaya ayan na, malapit na kaming natap-, matapos dyan. Ayan, sige-sige lang, mga last, mga damit na kasi, kaya maan lang, mabilis lang na maimpake. Kaya ayan.
Ayan. Dami pa. Thanks for watching. Ayan, pawis na. Bye-bye! Tuwad-tuwad pa naman.
Be, walang puti. Walang puti, be.
Wala, mga kuan naman ito. Wala, ako ano na. Ah, sige, sige. Ato ala. Very good. Wala man mo ko. Wala buak, hiwi na. Mao na na. Ay, sa wakas guys, ayan na. Napuno na rin. Wala, di kaya ni mabusdi ang kuan. Butang silupin.
Damay-damay man eh. Ako dito ganiha, ikaw man ako.
Ay, mo gastos kaya mo bayad kumagay sa personal
Sayang ang bayad siya. Malapit sa taoy.
Ate, sorry. Ate, ate, gagamitin mo ba yung bag mo na itim?
Oo.
Kasi makapag walang taas pa.
Ayan, ayan, tapos na. Sa wakas, natapos na rin. Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe. And click the notification bell para updated kayo sa mga latest video ko. Bye-bye!